Yo, what's up mga idol? Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan dyan sa iba't ibang bahagi ng ating mundo at ganun din po dito sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Ngayong araw po ay meron lang po ako isi-share sa inyo at ito po ay ang pagpapalit ko ng puncher dito po sa ating makina. Kasi nga po ay sira po itong makina namin ngayon at bumigay yung PLC. So pag sinabi pong PLC, ang nasira ay matagal po ito bago ito maayos. Kaya mga idol, ito lang ang pagkakataon na makapagpalit ako nitong puncher kasi kapag tumatakbo itong makina namin ay hindi po namin ito napapalitan. Kaya ito na muna ang pagkakabalahan ko habang sira po itong aming makina. So ito po ay pangalawang araw na itong hindi tumatakbo yung aming makina. Kaya lahat ng mga pwede kong palitan dito ay sinasamantala ko ng palitan para kapag naayos na itong ating makina ay tuloy-tuloy na po ang pagtakbo. So ito mga idol, yung pinapalitan ko dito ay ang pang pile hole ng mga papel mga idol. So ito, pinapalitan ko na ito kasi medyo mapurol na at marami nang nakasabit sa mga butas-butas ng papel at sumasabit na ito sa mga printer. Kaya pagkakataon ko na ito na mapalitan lahat mga idol. So tara mga idol, samahan niyo ako sa isang simpleng trabaho na gagawin natin ngayong araw. Let's go!
Ito ang puncher na kinakabit natin dito ngayon mga idol.
So, yun mga idol, nakapagpalit na tayo ng punches. At ito lang ang pagkakataon natin na makapagpalit ng mga punches at makapaglinis ng makina kasi sira yung ating makina, hindi makatakbo. So wala kaming trabaho ngayon kaya ito na muna ginagawa ko, ang maglinis ng makina, magpalit ng mga punches para pag ayos ng makina natin ay okay na naman siya ulit. So yun nga lang ang problema ngayon, wala tayong overtime, bawas kita. So yun, maraming salamat sa panonood mga idol. Maraming salamat. Ang dumi ng kamay ko. Bye-bye!